Kapag ba may nakita kang isa, dalawa, tatlo, apat, lima o higit pang mga anay sa iyong bahay, ano ang gagawin mo? Hanapin mo ang bahay anay para huliin ang reynang anay? O ka ikaw ay kukonsulta sa isang pest control expert? Katulad ko halimbawa, licensed pest exterminator. O kaya'y takbo ka sa gasolinahan. Bumili ka ng 10 litrong gasolina para sunugin mo ang buong bahay. Ano sa iyong palagay? Ha? Kasi ito tila yung kung susundan natin ng argumento, no, ni Senador Win Gatchalian, mukhang ganito ang gusto niya mangyari. Sandali muna ha. Atin po siyang pakinggan ha. Roll VTR. Where na you? Senador Win Gatchalian. Okay. Come on down.
Kung ako tatanungin, magtayo na lang ng bagong DPWH eh.
Oo. Mm.
Kumuha ng bagong tao dahil
Lahat palitan. Hmm.
parang ako kasi naniniwala kung hindi mo, ang aking philosophy sa management, dadating ka kasi sa punto na kung hindi mo maayos yan, gumawa ka na lang ng bago.
Oo.
Kasi I think it will take years and years for Secretary Vince to clean up.
Mhm. Hmm.
Maraming gagawin. Digitalization, of course, makasuhan yung mga dapat kasuhan, at may mga dapat ma-check rin kung tama yung ginagawa.
Mhm. Mhm.
Pero kung nakita ko nga doon, in ghost projects, yun na binanggit kasi kanina, kung napansin ko, ano eh, buong Pilipinas eh.
Hmm. Mhm.
Diba? Hindi lang limited to Bulacan, buong Pilipinas.
Mhm.
So ibig sabihin, buong Pilipinas may corrupt DPWH officials.
Yeah, mm.
So how do you clean that up?
Hmm.
Wow! Grabe ang kanyang ano ha. Mas palagay nyo. Yun po ba ay sentido komon o kaungasang kaisipan? Ano po? Ha? Sentido komon o kaungasang kaisipan?
Para bagang itong ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Marawi. Nakita po kasi siya ng malamang kung 4 o 7 mga armado na di umano'y mga ISIS. So, inorderan niya yung kanyang general na ungas. Oh, well, siguro, rekomendasyon na rin, no, ha, ng mga militar nung panahon niya, lalo niya yung kanyang chief of staff na si Año, no, pulbusin ang Marawi. So itong hanggang ngayon hindi pa napagagawa itong Marawi, bagaman marami pong pondo. May mga donasyon pa eh. Galing sa iba't ibang bansa para sa rehabilitasyon ng Marawi. Pero hanggang ngayon po,
Can you hear now?
nihay nihoy, wala ho tayong nadidinig sa kanya. And so,
Definitely, we can't kill the ideology. The ideology is there to stay. We can only
yun na nga eh. Kung ang argumento ni Senador Win Gatchalian natin susundan, hindi lamang po DPWH ang dapat buwagin. Eh, ang House of Representatives po, ha? Ugat din yan eh. Ha? Nuknukan din ng mga kurakot eh. Di ba? Kuweba po yan. Ha? Kuweba o hawla ng mga buhaya. Oh. Yan din na ang pasimuno ng corruption. And so, buwagin na rin ang House of Representatives. Ganun ba? Senador Win. Eh, paano naman yung Senado? At marami din mga senador po ang promotor ng corruption. Pinagkikitaan yung ating pong kababayan. So ano po ang gagawin natin? Senador Win Gatchalian, buwagin na rin po natin oh, yan pong Senado. At paano naman, Senador Win? No? Yung COA, inutil din yung COA eh. Kuha lang din sila ng kuha ng parte nila eh. Paano ba? Buwagin na rin natin yung COA. Di ba? Oh. Eh, paano naman yung ombudsman? Eh, si Martires mismo, aminado eh. Oh, nasa kanyang tanggapan, talamak din ng kurakutan. So ano pong gagawin natin dyan, Senador Win? Buwagin na rin yung ombudsman. Isama na rin natin yung Sandiganbayan. No? Imbis na ipakulong si Enrile, nabsuelto pa. No? Na Enrile. No? Dinisisyonan nga guilty itong si Imelda Marcos ng mga 7 counts of plunder, pero hindi nakulong, hindi nabawi yung mga ninakaw. No? So buwagin na rin natin Senador Win. Ha?
Yung pong Sandiganbayan. Eh, paano naman yung Korte Suprema? Ang Korte Suprema, talamak din ang corruption riyan. Nakita niyo namang ginawa ng 13 Judas eh, no? Ha? Ang Malacanang, paano na? At lahat ng mga ahensya ng gobyerno, DepEd, DSWD, naku, mawawalan ng trabaho ang kapatid mo, Senador Win. Ako. O ngayon naman, pati yung DILG, may ipinarada, di umano, no, si Congressman Ko doon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, na bilyones para pambili ng armas. Ano po? Pero siyempre, bibili ng armas, dispalinghado, kaya mas malaki pa yung kanilang imamaleta sa pondo kaysa ipambabayad doon sa mga armas, no, na siguro malamang eh, teka-teka. No? Parang dumudura lang ng bala. Ano po? So, DILG buwagin na rin. Lahat na. Buong gobyerno na. Si buong gobyerno sindikato eh. Di po ba? Comelec, buwagin na rin. Kasama sa sindikato yan eh. Wala naman matinong ahensya at buong gobyerno eh. Sindikato po ang buong gobyerno dahil sa nagsasabuatan po sila. So, paano na mangyayari sa atin? Oh, back to basic po tayo. Ha? Back to square one. Yung pong dating kalakaran, no, ha? Matira ang matibay. Batas ng kagubatan, no po? Kanya-kanya tayo buo ng mga grupo, ano po? Yung mga private armed group, ano po? Oh, ba mukhang lugi tayo sa NPA ah. Si NPA mukhang mas advanced na po sila, mas organisado na sila ng dihamak, no? Sa ibang mga grupo. Of course, mayroon din mga private armies, itong ibang mga politiko, no? Mga kawatan na kuno ay politician, po. May Davao Death Squad pa, si Duterte, mukhang lamang na yung mga Duterte, may mga death squad na po sila eh. Oh, at siyempre, lamang na yung mga nakapangurakot. Oh, una na nakapangurakot dahil may pantusto sila sa kanilang kaungasan, no? Sa kanilang mga gagawing. Ganun ba ang mangyayari? Ha? Senador Win Gatchalian? Abay, pambira ka naman, no? O kaya, Tingnan naman natin itong mga mungkahi ng iba. Araw-araw na po tayo mag-rally, na araw-araw daw po tayo lumabas ng lansangan, mag-walk out sa mga paaralan. Ano po? Ang bihirang pati. So, sino ba to? Oh, pakinggan natin si Vice Ganda. Vice Ganda, come on in.
Sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw. Isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father pero katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawad niyo, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan.
<laughs> So, ano ba talaga ang dapat natin gawin? Yung iba naman, buksan sa publiko yung SALN, no? Eh, yung SALN naman, pwede dayain yan eh. Diba? Pwede dayain sapagkat yun namang mga ninakaw nila, hindi naman niya pumapasok sa kabang sa mga bangko eh. Diba? Natatago nila yan sa mga safe haven, ano po? O, doon sa mga, ano ba yung island island na yon, at kung saan saan pa mga lugar na sila pa ang nagbabayad sa bangko para itago yung kanilang mga kinulimbat. O yung iba naman, nilalagay sa kadiyero, sa kanila pong mga condominium, sa kanilang mga mansyon po. Ay, yung iba nga eh, nakarma eh. Diba? Nilagay niya sa isang box, nilagay niya sa may kisame na kanyang bahay. Eh, pinasok ng anay. Patay. Diba? Ang balita ko, nag-suicide daw eh. <laughs> Ay, di nag-suicide. O sa sama na loob, inatake sa puso. Eh, mga dolyares yung, balita ko, mga dolyares po yung itinabi niya eh. Diba? Oh, so, ganun po ang dapat itatabi mo, mga dolyares. Ano po? Kasi peso, pagka idinibalyo, tay kang bata ka, mahirapan ka naman. Pero ang mas maganda talaga sa ngayon, kasi puro online transaction na lamang po eh, di ba? O, padala mo na sa mga bangko na protektado, o, ang iyong ninakaw sa kabambayan, ano po. O kaya meron ding iba na modus po nila, yung pong nagpapadala ng remittance sa mga OFW, o, doon po nila ipinadadala, no, sa ibang bansa. No? Ngayon, O kaya dito pala sa ano, nasa Pilipinas pala. Kasi ang mag-dispense, ano po, ay yung kanilang opisina dito sa Pilipinas. Pag nagpadala ng $100 sa halimbawa isang OFW sa mampanig ng mundo, o itatransfer, wire transfer, o ipormahan lang yung opisina rito, pagkatapos yung opisina rito yung magbabayad. So yung mga ninakaw na kwarta, pwede doon ipadaanin, ano po? O, dito sa money courier. O, ito, sa 1 milyon. Yan. O, ngayon, malinis na ang pera mo pagbalik sa iyo. O, sabihin mo, galing sa negosyo. Yung iba naman, ang money laundering scheme nila sa mga kasino. O, hindi naman lingid sa kaalaman na po natin yan eh. Ano po, ang mga kasino naman nila, hinuhugasan yung marumi po nilang kwarta. O kaya yung iba, ipapasok na doon sa mga shell company. Di ba? Katulad halimbawa ng mga holdings company. Ano po, yung holdings company. Ano po, magagawa sila ng dummy company, papasok nila yung pera nila, o, pagkatapos gagawa uli ng isa pang dummy company, padadaanin doon, di ba? Mas marami kang dummy company, mas maganda, bago mo isalpak doon sa holding company. Ano po? So, kumbaga ay maitatago mo na yung iyong mga ninakaw sa bayan. Ano po? So, ang dami pong diskarte. Ano po? Para maitago yung nakaw na yaman na hindi mag-appear doon sa SALN ng mga kawatan bantay sa lakay sa gobyerno. Eh, so ano pa gusto nilang solusyon? Magsuot daw tayo ng puting t-shirt kada Friday o kaya ribbon kada Friday na para baga matuldukan yung corruption. No po? May mga sloganeering din po sila, mga slogan. Ano po? At kahit na po araw-araw tayo, minuminuto natin pagmumurahin yung mga kawatan, hindi po matutuldukan ng corruption eh. Opo, hindi po. No. Kasi mali yung ating mga pamamaraan. Maging yung sinasabi ni, tayo muna, naibalandra na ba natin ito? Mukhang hindi pa yata eh. Ibalandra po muna natin ito ha. Ito po yung expert, constitutional expert daw, constitutionalist, ano po? Sina si Attorney Christian Monsod. Isa po sa mga framer ng ating 1987 Constitution. Pakinggan po natin siya kung ano naman ang kanyang either sentido komon o kaungasang kaisipan. No po?
Come on, Attorney Christian Monsod, bring it on!
Monsod, we would have had an opportunity to implement reforms, particularly on political dynasties.
But
As you have mentioned, even the Constitution had tackled this after the EDSA revolution.
yes, but the reason, you see, I've heard that before.
But why was it left? Yes, why was it left to the House of Representatives to create an enabling law to put that in place, right?
To define, political dynasty. I'll tell you why. We made two mistakes in the Constitutional Commission. We overestimated the spirit of EDSA, and we underestimated the greed of politicians. The idea of leaving it to Congress is this, that if our democracy matures, maybe you don't need a prohibition of 4 degrees. Maybe you need only 2 degrees. And as we improve our democracy, we may not need an anti-dynasty law at all. So why should the definition of political dynasty be in the Constitution? Then you need a constitutional amendment. Congress should be able to adapt to the changing times and the improvement of the quality of our democracy. But that's not what happened. That's not what happened. And we have to correct that. And I hope that the future administrations will be able to do that. But that was the reason why we decided not to define political dynasties in the Constitution itself.
Now, Attorney Monsod, you were just tackling about the role of the Constitution, of course, also of
Pambira patiso. Pambira ka pa kaysa patiso. Oh, dali lang ha. Balandra po muna natin itong ating kahindik-hindik nga na. Eh, ito siya. Yan ha. Oh, let's go. So ano po ang mga sinabi ni Attorney Christian Monsod? Isa sa framers ng ating pong 1987 Constitution. Na overestimate daw po nila ang espiritu ng EDSA. At na-underestimate naman po daw nila yung pong pagkagahaman, pagkaswapang, pagkabuhaya ng mga traidor at kawatang kuno ay mga politician. Tama ba yun? Kaya sabi niya, kaya naman namin sinabi doon sa aming nilimbag na 1987 Constitution, ipinaubaya na namin sa Kongreso sapagkat baka sakali dumating ang araw na mature na raw ang ating demokrasya, baka hindi na kailangan yung political dynasty. Pambira, no?
Kung ako po inyo tatanungin, yun po ay kaungasang kaisipang salat sa lohika. There is no such thing, no, na mature ang democracy. No po? Una-una, yung pong anti-political dynasty law, hindi din po yan, hindi solusyon sa corruption yan eh. Eh, alam naman natin pare-pareho, ang problema natin ay corruption, di po ba? Pagka pinalitan mo ba ang mga politikong kasapi sa anti-political dynasty, no? Palagay mo na, 101%, palitan lahat. No? Ang tanong, kahindik-hindik na tanong na dapat nating nagmamakaawa, na dapat itanong natin sa ating mga sarili, yung ba mga pumalit sa kanila, anong garantiya? May garantiya ba na hindi din sila magnanakaw? Sapagkat pag sila ay nasa pwesto, nakita nila una, merong mananakaw. Pangalawa, may pagkakataon silang nakawin yun. Pangatlo, hindi rin sila mapapanagot dahil sisindakituhin lang nila yung hukuman trial by palakasan nila, mga traidor at kawatan. So paulit-ulit na po tayo eh. O katulad na halimbawa ng PDAF, diniklarang unconstitutional, no, ang pangingialam ng taga-legislatura, no, doon po sa trabaho ng ehekutibo na i-implement ng proyekto. Ano nangyari? Napigilan mo ba sila ha, na i-plunder naman, no, na dambungin, no, ang bago na naman nilang diskarte, ayuda. At saka yung flood control, highly corrupt potable funds. Hindi pa natin binabanggit dito yung MOOE. Yan po pinakamalaki, halos pinakamalaking source po yan ng kurakutan sa kaban bayan. So katulad din po ng kaungasang kaisipan ni Senador Win Gatchalian, no? Buwagin ang DPWH, no? Eh, yung ba mga ipapalit niya sa DPWH, may garantiya ba na huwag sila magnakaw? Bagay, meron nga pala. No? Kung ang ipopwesto riyan ay mga kapon. Kapon, hindi na, wala na libog sa katawan. Para hindi na sila maghangad pa ng kung ano-ano. No? Para ipang sustento sa luho ng kanilang mga kabit. Ano po? No? Kapon. Yung parang eunuch nung araw, nauso na, kinakapon. No? Yung mga aliping sa gigilid ng hari, no ha? O ng dato, o ano pa man, emperor, emperador, no? Para huwag siyang masingitan, huwag mabuntis yung kanyang reyna ng alipin. Ano po? Pero maging yan, mukhang hindi rin epektibo yan sa panahon ngayon eh. Ano po?
Oh. Diba? So, o kaya, yung nag-iisa na lang siya sa buhay. Hindi, pero kahit nag-iisa siya sa buhay eh, diba? Maghanap pa rin yan ng makakabit eh. O kahit putulan mo pa ng kanyang kaligayahan yan, di ba? Eh, pwede pa rin gawa ng paraan yan kasi may dila naman siya, may daliri. Eh, lalo na kung katulad ko si Ilonggo, matigas ang dila. <laughs> Alam mo ba? So, ano pa bang pwede nating, ganun din. Ang Korte Suprema, ang COA, pag binuwag mo yan, palitan mo lahat. Di ba? Ganun din eh, walang garantiya eh, na hindi na magnanakaw yung mga papalit eh. Di po ba? Eh so, hindi naisip nitong si Attorney Christian Monsod na importante sa pagpanday ng lipunan, no po, ang pundasyon. Di po ba? Ang pundasyon. Pag nagpanday ka na yung bahay, paggawa ka ng bahay, di ba? Balita ko si Raymart Santiago, eh, may mapapagawa daw ng bagong bahay nilang dalawa ng kanyang chika babes ngayon, no, ha? So yung nanay ni Claudine Barretto ngayon, eh, medyo iyak ng iyak sapagkat pera daw ni Claudine yung <laughs> gagamitin daw, ha? Di umano, no? Well, anyway, pag nagpagawa po tayo ng bahay, ang ating pong unang-unang pinatitibay ay yung pundasyon, no? Kaya nga itong si Architect John Palafox, ano po, ang kanyang diskarte palagi, yung pong lokasyon, titingnan niya yung history ng pagbabaha doon. Pagka yung lokasyon ay may history ng pagbabaha in, let's say, 50 years, 100 years, at kung gaano ito kataas ang baha doon, so, ang silong itataas po din po niya. Diba? Tataas din po niya. O, may naisip pa nga siya, gawing floating yung building eh. O, yung iba naman po mga building, I believe yung mga SM, siya yata ang arkitekto niyan eh. May roller sa ilalim ng pundasyon. Para pagka naglindol, nakikisayaw lang ang building doon po sa galaw ng lupa. So hindi po niya kinukontra yung galaw ng lupa, kaya yung kanyang mga estruktura ay hindi po mga nangangasira. Ano po? So importante po yung pundasyon. Oh. So anong pundasyon na ginawa nitong ating framer sa konstitusyon?
Halos wala eh. Diba? Halos wala. No, ha? Yun lang ang inaasahan nila, yung anti-political dynasty law. In fact, ang masama pa, imbis na pangdemokrasya na saligang batas ang kanilang pinanday, nilimbag noong 1987, ginaya lang nila halos yung 1935 Constitution na pandiktadorya. Oh, kaya kita mo na si Marcos katakot-takot ang pinagnanakaw sa atin, di siya napapanagot. Dahil yung saligang batas, wala pong konkreto, no, na demokratikong institusyon para mapanagot ang mga salot na kurakot sa buong pamahalaan. Ngunit, ano nga ba ang dapat na pundasyon, no, na isang